Praise the Lord, isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Uh, mayroon naman tayong bigyan ng reaksyon. Isang napakaban, napakagandang mensahe, mga kabilab, para sa atin. Para sa atin lahat, hindi lang para sa akin, kundi para sa atin lahat. Uh, ito na mensahe, guys, talagang makakarelate ka kahit sino, guys. Uh, hindi ka talaga magsasawa sa kanyang mga mensahe, parang talagang bukang bibig talaga, o tagos sa puso, guys. Kaya atin bigyan ng reaksyon at ating pakinggan. Yeah.
Give your whole self to the Lord. Walang bata. Wala, hindi ako naniniwala na kailangan magkaedad ka para magkaroon ka ng relationship kay God. That's not true. Everyone, every one of us, each one of us, God is calling us to have a relationship with
Praise the Lord. Tama siya. Tama siya, guys. Tama siya, mga kabilab. Ah, wala na, hindi yan sa pagkabata o anong edad ka man, kundi kailangan talaga natin ang relasyon, ang ating communication sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tumpak siya. Talagang napakagandang mensahe. Kaya atin ipagpatuloy.
Him. And nasa sa atin yun how we will really draw ourselves to know God. Study the Bible, read the Word. It may sound corny, guys. I get it. Corny naman ito, pa Bible, Bible, pa praise the Lord, praise the Lord. I'm sure you hear that from your friends who aren't Christians. But you know, that's the kind of love that hindi nyo kayang ipaliwanag. And that's my prayer for each one of you. You know, kanina nung nagpe-praise and worship, Renzo, I was, I don't know what's with me, but I was really in tears. And, you know, I really felt that God's presence is here with you guys. And, you know, nakikita ko
Amen. Praise the Lord. Totoo po yun, mga kabilab. Pag once nasa pananampalataya ka at sinasapuso mo ang pagpupuri sa ating mahal na Panginoon, talagang maluluha ka na lang. Hindi dahil sa hindi dahil sa may problema ka o anong kalungkutan, kundi naluluha ka dahil sa presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tama siya, guys. Kaya ating pagpatuloy kanyang mga mensahe.
kayo na nakatayo, lumalapit sa stage, and you know, while worshiping, people were jumping and just, you know, worshiping God. And you guys are young. And bilang isang nanay, wala nang masasarap pang makita na ang mga anak nila lumalapit sa Diyos. Because me, my sons, I don't have dreams for them. I don't dream for them to be rich. Hindi ko pinapangarap na maging maganda ang buhay nila. Ang pangarap ko lang, ang dasal ko lang, makilala nila ang Diyos. Because
Amen. Praise the Lord. Glory to God. Grabe, ang gandang mensahe, guys. Sabi pa niya, hindi niya pinapangarap sa kanyang mga anak na magkaroon man ng uh, uh, magandang buhay o mayaman. Ang pinaka-importante sa kanya guys, na makilala ng mga anak niya o mga, mga anak natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag once yan ang iniisip guys, sigurado ang pagpapala kasunod na yan. Kaya glory to God, ang ganda talaga ng mensahe. Kaya uh, panuorin natin guys, at sa puso natin to para sa atin to lahat. Hindi lang sa kanya, kundi para sa lahat na, na naniniwala na ang Diyos ay kailangan natin sa ating buhay. Kaya ating pagpatuloy guys.
Once they have God in their lives, nothing can stop them. Nothing will be impossible for them. And that's my prayer also for each one of you. That you have God in your life, that He will work wonderfully for each one of you. Ano man ang pinagdaanan nyo sa nakaraan, that's all in the past, but God can save you now. He needs you to come to Him. He
Amen. Praise the Lord. Sabi pa niya, kung ano man ang pinagdaanan mo, ah, noong, kung ano man ang nakaraan mo o pinagdaanan mo, this is Pasko nung gaya, kundi ang sa ngayon na kailangan natin ah, mag-communicate sa ating mahal na Panginoon. Talagang napakagandang mensahe. Patuloy natin. Amen. Praise the Lord.
can't work in our lives if we're not one with Him. Hindi natin siya maririnig. Hindi natin malalaman kung ano yung gusto niyang gawin sa atin, how He will try to comfort us. So that's my advice to you. Bata, wala, hindi ako naniniwala na kailangan magkaedad ka para mag... Walang bata, wala, hindi ako naniniwala.